Luto ta diri sa gawas. Og itlog. Ayan oh. Ana lang malasado ba. Di ba? Kay magluto tag bulad diri mo natas gawas. Ang ani ang bulad oh, maliliit. Cotton, cotton unsa to tawag ani? Cotton fish daw sabi ni mama. Cotton fish siya. Ayan, prito na to. Mali dai, mali. Ito pala ang ano, milk fish na marinated na milk fish. <laughs> Marinated. Made of century. Ayan. Oh, support, support tayo. Support, support, ha? Galing yan ng Pasig City, Philippines. Yan, dako kay siya, oh. Ayan na siya. Charan! Lagmi aoy. May nakita akong talong doon sa ano. Hindi kay siya purple, oh. Sa garden. Prito ta after atong bangus. Kita nyo ang nakita ko? Nakita ko ang bangus na nag-brown na siya. Yum. Kita nyo? Wow. Ang laki. Oh, laki. Tapos na ang ating eggplant. Ang eggplant. Nasa bulad na tayo. Ayan. <laughs> Charan, luto na. Tara. Bidang bagoong. Bida ang Pilipinas. Nami nilagang baka. Naami ana bagoong. Unsa ni? Bangus. <laughs> Ay, nami itlog, nami eggplant. Ang bida, bida, bida. Uy, mga una tamang. <laughs> Kaon tamang. Mga sa mi. Umama ba tingala siya video video video. <laughs> Na. Ka-crunchy. Bulad. Ada itong itlog oh. Sunog na itlog yung ani pa siya oh. Ana. Di tao. Yeah. Ah. Okay. Kalami. Inaw na tong ulo gyud na. Ulo.
Kalama. Sauce din sa suka. Kaunan diya ma. Mamigbi tayo sa mong pagkaon. Bila mo kaon Filipino food ba?